Ang mga Western countries ay inaasahan na magpapadala ng mga long-range artillery upang magsagawa ng counterattack sa mga Russian troops, ayon sa isang pahayag ni Ben Wallace. Sinabi ng Defense Secretary ng United Kingdom na magpapadala sila ng mas lethal na mga armas sa Kiev upang labanan ang mga sundalo ni Putin. Sinabi ng pinuno ng British military na ang planong gagawing malakas na paglusob sa Kiev ay hindi na umano matutuloy dahil sa kapalpakan ng mga opisyal ng Russia, at idinagdag niya na mga Ukrainian forces ay inaatake na ngayon ang mga sundalo ni Putin habang sila ay umaatras patungo sa Belarus. Ipinahayag din ng Chief of Defense Staff na si Admiral Tony Radakin na si Vladimir Putin ay gumawa ng isang maling desisyon dahil hindi umano nito pinaalam sa mga miyembro ng Russian Armed Forces na sila ay sasalakay sa Ukraine. Sinabi ni Admiral Radakin na natalo na si Vladimir Putin sa digmaang ito, at idinagdag niya na mga eksena na nakikita natin ngayon sa Mariupol at sa ibang lugar ay kakilakilabot at ang mga susunod na linggo ay patuloy na magiging napakahirap. Sa pag-aanunsyo ni Ben Wallace na magpapadala ang mga Western countries ng mga armored vehicles, artillery weapons at anti-aircraft guns, sinabi niya na ang Russia ngayon sa ilalim ni Vladimir Putin ay hindi na masyadong malakas kaysa dati. Sinabi ni Wallace na mga sundalo ni Putin ay pagod na at marami na rin silang mga casualty. Sa pamumuno ni Putin, ang reputasyon ng kanilang dakilang hukbo ay nasira. Nakita na rin nila noon ang estratehiya ng Russia na kung saan dinadamay at inaatake nito ang mga sibilyan. Samantala, ang Ukraine ay nagpadala ng dose-dose ng mga bus sa siyudad ng Mariupol na kung saan ay nakakaranas ngayon ng matinding kalupitan at pagkasira dahil sa mga labanan.
Humigit kumulang 170,000 katao ang pinaniniwalaan na na-stranded sa Mariupol ng walang pagkain, tubig o gamot dahil sa patuloy na ginagawang pambobomba ng Russia, at ang nasabing estratehikong Black Sea na port city ay hanggang ngayon hawak pa ng mga Russian na sundalo. Ang advisor ng Ukrainian Interior Ministry na si Vadim Denisenko ay nagbabala na ang southern city ng Mariupol at isang koridor sa pagitan ng dalawang eastern towns na Izium at Volnovakha ay ang pangunahing battlegrounds ngayon sa pagitan ng Ukrainian at Russian forces. Sinabi naman ng International Committee of the Red Cross na ang evacuation sa Mariupol ay nakaplanong gawin sa susunod na mga araw at ang buhay ng libo-libong mga tao roon ay nakasalalay na umano sa kanila. Samantala, si Putin ay nagdurusa na rin umano ngayon dahil sa ginawa niyang malaking pagkakamali tungkol sa desisyon nito na salakayin ang Ukraine, habang pinabagsak naman ng kanyang mga demoralisadong tropa ang sarili nilang military aircraft, sinabotahe ang kanilang mga equipment at tumangging sumunod sa mga utos, ayon sa spy chief ng United Kingdom. Sinabi ng pinuno ng GCHQ na si Jeremy Fleming na ang mga Russian na sundalo ay kapos na sa bala at moral. Sa katunayan, nakita umano ang mga ito na tumangging sumunod sa kanilang mga utos, sinasabotahe ang kanilang sariling sasakyan at pinabagsak ang sarili nilang military aircraft. Sinabi ni Fleming na hindi pa nila alam ngayon kung gaano karaming military aircraft ang pinabagsak ng mga Russian troops, ngunit ang nakuha nilang impormasyon ay base sa isang intelligence report. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Fleming na naniniwala sila na si Vladimir Putin ay nagkamali umano sa kanyang assessment tungkol sa sitwasyon sa Ukraine, at ang Wagner Group naman ay naiulat na naghahanda na umano na magpadala ng maraming mga personnel sa Ukraine upang makipaglaban kasama ang mga Russians. Ang Wagner Group ay isang pribadong military company na kung saan ayon sa Sky News na pinaghihinalaan umano na mayroong koneksyon sa Kremlin. Sinabi rin sa isang report na mga Wagner na mercenaries ay gagamitin upang malimitahan ang mga casualty ng Russia. Sinabi ni Fleming na kamakailan lamang nakita nila ang Wagner Group ay mukhang naghahanda na. Balak umano ng nasabing grupo na magpadala ng mga puwersa sa iba't ibang bahagi ng Ukraine at mag-recruit ng mga bagong mandirigma upang palakasin ang kanilang grupo.
Nagsalita din si Fleming sa iba pang mga pangunahing punto tulad ng magiging posisyon ng China tungkol sa giyera at mga indikasyon na ang Moscow ay nagbabalak na magsagawa ng mga cyber attacks sa mga bansang kumukontra sa kanilang aksyon. Sinabi niya na si Chinese President Xi Jinping ay hindi hayagang kinondena ang ginawang pagsalakay ng Russia. Marahil kinakalkula niya ang sitwasyon dahil ang Moscow ay patuloy na tinutulungan ang China na kontrahin ang Estados Unidos. Ngunit nauunawaan ng Russia na darating ang panahon na ang militar at ekonomiya ng China ay magiging mas malakas at ang ilan sa mga interes ni Vladimir Putin ay mababalewala na at kalaunan ang Russia ay maaring maalis na sa equation. Samantala, si Vladimir Putin ay dumadanas ngayon ng matinding kahihiyan matapos tumiwalag ang kanyang mga tropa at umanib na umano sa Ukrainian military.